He's trying to get Canelo to wear himself out.
Houston's very own Jermell Charlo as he dispatches.
Ito ay bunga ng aking imahinasyon. Napagtanto ko na gumawa naman ako ng sulat at balikan ko uli ang aking channel. At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo. Ang laban tungkol kay Canelo Alvarez at Charlo. Ang laban na ito ay pagiging sino ang magaling sa isang undisputed versus undisputed. Si Charlo ay hinarian ang timbang na super welterweight at junior middleweight. Habang si Canelo Alvarez ay naghari sa timbang na super middleweight. Sino kaya ang magwagi ng isa sa malaking laban kung kitaan ang pag-usapan? Daig pa ang laban ng Terence Crawford at Errol Spence. Ngunit alam ng karamihan, si Charlo ay pira lang ang ipinaglaban dahil sa eksperto sa boxing, si Canelo ang liyamado sa laban na to. Ngayon ating pag-usapan mga kaibigan kung anong timbang ang naroon itong si Canelo Alvarez. Si Canelo Alvarez mga kaibigan ay isang champion ng isang super middleweight o 76 kg. Habang si Charlo naman ay nagtimbang lang ng 70 kilos. Ibig sabihin mga kaibigan, aakyat si Charlo ng 5 kilo bago niya harapin itong si Canelo Alvarez. Habang si Canelo Alvarez ay naghari sa timbang na super middleweight. Habang nakaupo ako sa gilid ng baybayin na ito ay napag-isipan kong mabuti kung ano ang nailagay sa isipan nitong si Charlo na labanan ang dating number 1 pound for pound na si Canelo Alvarez.
Si Charlo ay umakyat ng dalawang dibisyon para labanan ang pambihirang lakas ni Canelo Alvarez. Magaling at wala pang talo at malakas itong si Charlo. Marunong umilag at may fundamental ring IQ. Ngunit sa kanyang pag-akyat ng timbang ay may kapalit na isang impresibong panalo kung manalo. Ngunit para sa mga boxing analyst expert, ito ay isang imposible para manalo at kunin ang isang panaginip na maging two-time undisputed tulad ni Terence Crawford. Ang pag-akyat sa timbang ni Charlo ay isang nakakatakot na desisyon. Alam naman natin na si Charlo ay umakyat ng dalawang divisyon. Matatalo man siya ay manatili pa rin ang kanyang undisputed dahil kukunin lang naman niya ang apat na belt ni Canelo Alvarez. Ngayon ating pag-usapan si Canelo Alvarez. Si Canelo Alvarez ay nagsimula ng 13 ang edad. Sa record na 35 wins at wala pang talo, ay nakapagtala na ito siya ng maraming laban at di sa kanyang murang edad na 15. Kasama sa mga matatandang boxer na kanyang nakalaban at nasanay na ito at na tumigas ang katawan at malabato ang panga. At bakit umakyat ng timbang si Canelo Alvarez at nilaktawan niya ang welterweight? Totoo nga kaya natakot siya sa bilis ni Manny Pacquiao at lumaban siya ni Floyd Mayweather sa timbang ng 160 super welterweight at doon siya nakatikim ng talo. Sa pagtanda ni Canelo Alvarez ay umakyat siya ng maraming dibisyon tulad ng junior middleweight, middleweight at saka light heavyweight. Sa kanyang pag-akyat ay doon niya nakapagtanto na ang lakas ni Alvarez, ang lakas pala niya ay nababagay sa malalaking mga kalaban. Dito niya nakaharap si Gennady Golovkin at isang split decision ang nangyari, isang patas po ang laban. Sa kanyang karera, hindi nahirapan ang kalabanin ang mabibigat tulad ni Miguel Cotto, Shane Mosley, Kovalev, Callum Smith at dito siya natalo ni Demetrio Bivol. At kahit siya natalo, ay nanalo naman siya ng mga impresibong mga panalo tulad ng pag-knockout niya sa mga kalaban. Tulad sa kanyang pinabagsak niya si James Kirkland, Liam Smith, Julio Cesar Chavez, Charles Bailey at Joe Saunders at si Kovalev. Tulad ni Pacquiao si Canelo kahit maliit siya, pero ang mga buto niya naman ay malalaki para patumbahin ang kalaban. At kaya niyang maipatumba ng kalaban dahil sa pag-akyat niya at pagbaba niya ng timbang. Doon niya naranasan na imbis na iwasan niya si Manny Pacquiao noon, ay nakatapat naman niya si Demetrio Bivol na wala na mala-Pacquiao na galawan, at ang kanyang lakas at ilag at ang kanyang mga panga at mga taktika niya sa ring, ring IQ kung baga, ay hindi niya umubra sa mga malaparapidong mga suntok nitong si Demetrio Bivol. Sino kaya ang magwagi ng isa sa napakalaking laban na kitaan ang pag-uusap, nakitaan ang ating usapan, daig pa ang laban ni Terence Crawford at Errol Spence? Dahil si Canelo Alvarez ay pangsampu siya sa pinakamalaking pay-per-view sa kasaysayan. Ngunit alam ng karamihan na si Charlo ay pira-pira lang ang pinaglaban dahil sa eksperto sa boxing, si Canelo ang llamado sa laban na to.